Pakinis yung ice cream natin mga idol. Yan mga idol, oh, tingnan nyo yung ice cream natin ha. Napakinis yan. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang araw sa inyong lahat dyan. Kumusta kayo? So ngayon mga idol, mayroong nag-request sa akin na ipapakita lahat yung mga ingredients. So, para alam nyo lahat yung mga ingredients natin, so ibibideo ko na lang para kayong lahat mayroon kayong ideya na pag gumawa na kayo ng ice cream. So ngayon, sundan niyo na lang yung ingredients natin. Isa-isahin ko to para alam niyo yung mga sukat. So, ito yung mga ingredients natin mga idol. Ito. So ito yung gata natin, 2 kilo. Yan mga idol. Purong-puro yan mga idol, wala halong tubig. Tapos kasaba, kalahating kilo. Tapos Milk Boy mga idol, yung original na Milk Boy. 3/4. Tapos yung asukal natin, 2 kilo at kalahati. Yan, yung asukal. Tapos gagamitan natin ng condense na Alaska. Yan mga idol, dalawang lata. Kasi walang malaki nito mga idol, kaya dalawa yung binili ko. Ay, ito yung gatas na ginagamit ko talaga sa ice cream ko. Kasi napakalasa niya mga idol, tapos talagang ano siya, swak na swak talaga siya sa ano, lasa. Mayroon namang nabibili dito na ano, na medyo mamura-mura, yung mga Durin, yung mga Angel, yun. Medyo mura-mura yun. Ito kasi mga idol, napakamahal na gatas to. So ayan mga idol, ito lang yung pinaka-ingredients natin. Yan. Gata, Milk Boy, kasaba, asukal, at condense. Yung condense mga idol, ito, depende na lang sa atin to kung pwede, kung maglagay tayo nito o hindi, pwede rin. Basta importante mga idol, ang pinaka ingredients talaga sa ice cream natin na pangnegosyo, gata, kasaba, asukal, Milk Boy. Yung apat na yan mga idol, pagka mayroon na yan, makabuo na tayo ng ice cream dyan. Yung mga ganitong gatas, optional na lang sa atin to kung maglagay tayo, pang dagdag, pang ano lang, pang palasa. So depende na sa atin yun. So ayan mga idol, sundan niyo na lang yung proseso sa paggawa. So ngayon ipapakita ko sa inyo. At least kung gagawa kayo, hindi na kayo mahirapan kasi mayroon na kayong guide. So magpakulo na ako ng tubig. So ito mga idol, yung tubig natin na papakuluin natin. Yan. 7 na litro yan mga idol. Pero hindi ko na sinusukat yan. Ni-estimate ko lang, pero ang pinapakulo ko dyan nasa mga 7 litro. Yan. So ayan mga idol, habang inaantay natin yung tubig natin na pinakulo, lilinisan muna natin yung tubo natin na ano. Yan o, yung tubo.
Yan yung galing sa pagtinda natin kanina mga idol. Wala nang laman. Naubos na yung ice cream natin eh. Yan. Tanggalin natin yan tapos hugasan natin. Tapos gagawa naman tayo ng panibago. So yan mga idol, ilalagay na natin yung kasaba natin sa tubo natin. Tsaka gata. Yan. So dalawang tubo yung paghahaluan ko mga idol kasi pag isa lang, hindi kasya dito, aapaw yung ano natin, yung gagawin natin na titimplahin. Aapaw siya, kaya gawin ko na lang dalawa para ano, para bukas yung dalawang tubo yung papalsahin natin. Yan. So yung kasaba natin, kalahati, paghatiin na lang natin. Estimatein na lang yan. Yan. Tapos yung gata natin, hatiin din natin yan. Lahat ng ingredients natin, yung mga yan, paghati-hatiin natin dito sa dalawang tubo. Pati yung tubig natin na pinakulo doon. Tapos yung gata natin mga idol. Yan. Sa mga nagtatanong dyan kung paano piniga yung purong gata, meron tayong video dyan mga idol, hanapin nyo na lang. Makikita nyo kung paano ginawa yon, kung paano ginagawa itong purong gata. Hindi na kasi kamay yung ginagamit dito mga idol pag piga. Yan. Tapos haluin natin, mix natin ng maayos para matunaw yung kasaba. So importante talaga mga idol na pag ibuhusan natin yung pinakulo natin tubig, siguraduhin natin na tunaw na tunaw talaga yung kasaba. Kasi pag hindi siya matunaw mga idol, pag buhos natin sa pinakulong tubig, may buo-buo yan. Tapos pag gagawin natin ice cream, maglasa siyang kasaba kasi yung mga buo-buo na tutunaw na yon. So hilaw siya, hindi siya luto. Kaya maglasang kasaba yung ice cream natin. So maraming nagtatanong sa akin dyan na bakit yung gawa kong ice cream lasang kasaba. So ganun po yun. So kailangan tutunawin natin ng maayos to, yung kasaba dyan na nilagay natin. Ayan mga idol, haluin na natin. So paano malaman mga idol na pag wala na siyang buo-buo na kasaba? Yan. Iganyan natin sa gilid. Yan o. Tingnan nyo. Yan. Ganyan natin sa gilid dyan. Pag wala nang kumakapit na mga puti-puti dyan, yan tulad niyan, wala nang kumakapit. Yan, tunaw na yan. Kumpara dito sa isa mga idol na hindi ko pa masyadong na mix, na halo. Ito, pansinin nyo. Yan o.
Yan, kumakapit yung ano mga idol ito. Ito, ano, yan oh. Yan, kasaba yan, yan mga bubo na maliliit. Yan. Mix natin mga idol. Yun mga idol, yan. Kumulo na yung ano natin, tubig. Yan. So ilagay na natin dun sa kasaba natin. Idol, buhos na natin. Yung tubig natin mga idol, hatiin lang natin. Tapos mix natin mga idol. Isa. Yan. Oh, mga idol, puting-puti talaga yung ano natin. Puting-puti yung kasaba natin. Dahil sa gata yan mga idol, na marami tayong gata. Yan. Kasi kung kunti lang yung gata natin mga idol, hindi ganyan yung kulay ng kasaba natin. Pag kunti lang yung gata, medyo ano siya, medyo kulay brown yung ano na yan, kulay na yan. Yan. Sakto sa lapot. Tapos ilalagay na natin yung ano mga idol, yung Alaska Condense. Yung Alaska natin na ginamit, yan o, 300 ml. Sa grams naman, 384 grams. Yan. So habang ilalagay natin, haluin lang natin siya para ma-mix. Tapos yung Milk Boy mga idol, lagyan na natin. Hatiin lang din natin yung Milk Boy. Yan.
Pag original na Milk Boy mga idol, kahit bubuo pa yan, habang hinahalo natin, natutunaw yan. Pero pag local, hindi talaga yan natutunaw mga idol. Talagang kung yan yung mga buo-buo na nakita nyo, ganun lang talaga yan. Hanggang sa tumigas na yung ice cream. Hindi talaga siya matunaw. So yan mga idol, oh. Diba wala na yung mga buo-buo na Milk Boy. Tunaw na siya. So ilagay na natin yung asukal. 2.5 yung asukal natin. Madali na natin silang paghatiin kasi itong 1 and 1/4 dito sa isa. Tapos ito, dito din. Dito. Yan. Isa naman mga idol. So ayan na siya mga idol. Yan. Tapos na natin ihalo lahat yung mga ingredients. So takpan na natin yan. So ibalik na natin dito yung mga idol, yung tinimpla natin. Yan, mayroon tayong ano, yung yelo kanina na tira natin sa pagtinda. Diyan natin ibabad. Ibalik na natin yun dyan. Babad na natin. Tapos bukas, papalsahin na natin bukas. Yun mga idol, alas 6 ng umaga, ayan. Magandang kabuntagon mga idol. Wala nang bagyo. Yun, malinis na malinis yung kalangitan mga idol. Ice cream natin na binabad kagabi. Yan. Oh, tubig na. Wala nang yelo, pero sobrang lamig yan mga idol. Tapos tatanggalin na natin yung tubig. Tapos pag dumating na yung yelo mamaya, deliver sa atin. Gagawin na natin yan. Papalsahin na natin.
Ayan ang mga idol, ayan. Yung binabad natin. Ayan. Mas maganda kasi mga idol pagka binabad natin, magdamag. Kasi pag papaalsa natin, mabilis siyang umalsa. Mabilis siyang umangat. Kasi malamig na siya eh. Malamig na siya. Hindi katulad nung bagong gawa, tulad kagabi, yung ginawa natin kagabi. Tapos diretsuhin natin yung ilagay dito sa cart natin, papalsahin, lagyan ng yelo at asin. Matagal siya. Matagal siyang umalsa. Kasi mainit pa siya eh. Galing pa sa pagluto natin. Mainit pa siya, kaya matagal umalsa yun, ganun. Kaya mas maganda pagka naibabad natin. Yan. So wala pa yung yelo natin. Mamaya-maya darating na yun. Ayan ang mga idol, yung yelo ko dumating na. Yan. Dalawang ano lang mga idol ito. Dalawang ano lang siya, dalawang haba. Ganyan. Pero kung sa makina ko to gagawin mga idol, gagamit ako ng mga tatlo dyan. Mas nakakatipid tayo pagka dito kasi na ganitong mano-mano lang. Kasi konti, konti lang yung yelo na magamit natin. Yan. Tapos asin. Siyempre sa makina, gagamit din tayo ng asin doon. Kaya mas malaki ang puhunan pagka makina yung gagamitin. Yan. Sa pagdurog ng yelo mga idol, dapat kailangan gamit tayo ng ice pick. Ice pick gamitin natin para ganito siya mga idol, oh. Yan. Ganito kalalaki yung yelo, yung ganito kalalaki yung yelo natin. Una natin ilagay mga idol, yelo, tapos asin. Yung asin na ginamit ko dito, 7 kilo mga idol, yung asin. Kasi medyo marami-rami yung ice cream na ginawa ko. Kaya gagamitan ko ng 7 kilo. Saktong-sakto yan mga idol. Matigas na matigas yung ice cream natin dyan. Yan, paikot lang natin yung asin, ganyan lang oh. Yan. Tapos yelo ulit.
Yung yelo, pantay lang din natin paglagay. Silip-silipin lang natin yung mga gilid-gilid dyan, yung mga butas-butas. Kung saan yung mas konti, yun yung dadagdagan natin. Yan. Tapos, asin na naman ulit. Hanggang sa mapuno lang yan mga idol. Ulit-ulit lang yung proseso na yun. Yelo tsaka asin. Yelo, asin. Ganyan lang. Yan. Sa paggamit ng asin mga idol, yan. Ganito lang, huwag lang natin tanggalin sa plastic. Ganyan lang siya. Para paglagay natin, ganyan lang natin, o ibuhos lang natin. Para yung kamay natin, hindi malalagyan ng asin. Kasi ang iba kasi mga idol, ang ginagawa nila, ganito yung paglagay nila ng asin, oh. Ganito. Ganyan. Hinawakan nila dito, kinukuha nila sa kamay, tapos nilalagay dyan sa gilid, ganyan, oh. Ganyan. Ganyan yung paglagay nila. Siyempre, yung kamay natin, nalalagyan ng asin. Tapos hawak tayo sa yelo. So, ito pag malagyan natin ng yelo to, tulad nito. Ayan. Hawak tayo sa yelo. Sobrang lamig. Masakit sa kamay. Kaya ang ginagawa ko, ganito yung ginagawa ko lang. Ayan. Para hindi malagyan yung kamay natin ng asin. Yan ang ginagawa ko mga idol. Yan. Kasi mapuno yan. Tapos, kailangan natin isiksik mga idol. Yan. Siksikin natin yung yelo para mahigpit na mahigpit siya sa gilid na yan. Kailangan talaga itong mga idol yung siksik. Kahit anong gagamitin nyo, basta wag lang yung metal. Kasi pag metal, natatamaan yung tubo natin o kaya yung ito stainless, nabubutas yan. Pwede kahoy, pwede ano, ito sa akin ano to, PVC lang yung plastic lang to. Kahit nakatama siya dyan, hindi siya nabubutas. Pati dito sa ano natin ito.
Yan. Siksik yan kasi pag hindi natin isiksik yan, mabilis siya mapuno. Mapuno na yan. Tapos siyempre, wala yun. Kunti lang yelo yung nalagay natin dyan. Yan. Tapos asin. Yung asin natin, tansyahin lang natin na tama-tama pag maubos na yung yelo natin, mayroon na tayong panglagay sa pang ibabaw dito na pang finish. Ang pinakahuli dito, asin. Estimate lang natin yung asin natin na tama-tama yung yelo natin, maubos na dito. Ayun mga idol, puno na ng yelo sa gilid at asin. So tatanggalin na natin yung takip dyan. Tapos haluin na natin mga idol. Ayan, lagyan natin pahalo dyan. Tapos lagyan lang natin ng kalang mga idol. Kasi yung tubo, mamaya-maya pagka magtubig na yung ilalim dyan, aangat na yung tubo na yan. Kaya lagyan natin ng kalang para hindi siya angat. Yan, sa una mga idol, medyo matigas yan. Medyo mabigat siyang haluin natin, ganyan, oh. Kasi, ano kasi, malamig pa siya. So, hindi pa siya nag-expand. Mamaya-maya, pag mag-expand na yan, tuloy-tuloy na yung alsa dyan. Malambot na siya. So, ayan mga idol, umalsa na mga idol. So, lalagyan na natin ng pinaka-sikreto natin na ano dyan, na hindi talaga nakakaumay yung lasa ng ice cream natin. So ayan mga idol, mayroon tayong tubig na kalahating baso. Yan, kalahating baso. So lalagyan natin ng asin na isang kutsara. Tapos haluin natin. Mix lang natin siya. Ito yung mga sekreto sa ice cream natin mga idol na masarap. Hindi nakakaumay yung ice cream natin pagkainin sa mga customer natin. Kasi yung iba mga idol, Nakakaumay yung ice cream na kakainin. Sa sobrang tamis. Purong-purong tamis mga idol. Ito, yung tamis tsaka yung itong kunting maalat na ginawa natin. Pag nag-mix yan, talagang yung ice cream natin napakasarap. Malasang malasa talaga siya. Yan, wala na. Tunaw na mga idol. So ilalagay natin doon sa ano. Gamit lang tayo ng scoop. Yan, lagyan natin ng tagdadalawang scoop mga idol. 1, 2. Haluin muna natin agad para hindi bababa yung alat. Isa na naman mga idol. Dalawang scoop. Yun. Idol. Lagyan na natin yung isang tubo mga idol. Oh. Yan. Yan mga idol. Yun, magtitinda na tayo. Ice cream natin mga idol. Oh. Yun. Talagang matigas yan mga idol. Hindi tayo magbibinta ng ice cream na malambot. Wala tayong kita dyan. Mabilis maubos yung ice cream natin pero konti lang kita natin. Dapat sulit talaga mga idol. Mga idol, oh. Testing natin. Yeah. May ikot yung ice cream natin mga idol, oh. Butas yan, gitna. Dapat mga idol, ganito yung ice cream pag mag-scoop tayo. Oh, kita niyo mga idol, oh. Yan, oh. Butas. Dapat ganyan lagi mga idol. Yan. Tapos lagay dito sa apa, ganyan lang. Paglagay niyan mga idol, ganyan lang. Huwag lang natin diin ganyan, oh. Diin ganyan. Kasi pag hindi natin yan, bababa, bababa ng bababa yan. Pag ganyan lang, ano lang siya, kusang malaglag lang yung ice cream. Yan, oh. Ay, ito siya. Ay, mangga. Pakinis yung ice cream natin mga idol. Yan mga idol, oh, tingnan nyo yung ice cream natin ha. Napakakinis yan.